Sa tuwing mag-uundas, buhay na buhay ang raket sa paglilinis ng puntod sa mga sementeryo. Pero ngayon, malaki na raw ang pagbabago. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Evan Tarinque.
Ilang linggo bago ang araw ng Undas, kamusta naman kaya ang ating mga kapatid na nakatira sa Manila North Cemetery? Isa ang Manila North Cemetery sa pinakamalaking sementeryo sa Metro Manila. Tuwing Undas nga, umaabot sa libo-libo ang bumibisita. Kaya ang mga nakatira dito, kinalakihan na ang pagiging caretaker at tagalinis ng mga libingan. Pero matapos ang pandemya, ay humina na ang kanilang negosyo sa loob ng sementeryo. Bihira na raw kasi ang nagpapalinis ng mga musileo ngayon.
Di naman kasi, di naman na kasi katulad dati nung ano eh, bago mag-pandemic eh. Bihira na rin kasi ngayon ang mga nagpapalinis ng mga ano eh. Ang mga ganito na lang, yung mga may pera na lang talaga.
Dati raw kasi, pati yung mga nicho ay pinapalinis sa kanila. Ngayon, kanyang-kanyang linis na lang daw ang mga kaanak ng mga yumao. Kaya kung dati, Oktubre pa lang ay kumikita na ang mga kagaya ni Warner ng 1,000 kada araw sa paglilinis ng puntod. Ngayon, ay 500 na lang. Ganito rin ang sentimiento ni Mang Bienvenido. Kahit 60 anyos na, todo kayod siya sa paglilinis ng mga musileo.
Bihira na kasi mahirap ang buhay. Bihira na papagawa ng ano. Sila-sila na halos gumagawa eh.
Sa kabila nito, umaasa si Mang Bienvenido na lalakas pa ang kita habang papalapit ang Undas. Sa loob ng sementeryo, pangunahing kabuhayan ay ang pagbabantay ng nicho ng patay. Pero sa hirap ng buhay, unti-unti na raw itong namamatay. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.